Jema Galanza, kulelat ngayong PVL. Namimiss ang mga sets ni Jia De Guzman. Gumabao for MVP. Tots Carlos, bumaba rin ang percentage. What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Ang Creamline pa rin ngayon ang dating team na nakilala natin. Dominante pagdating sa paglalaro. Kasalukuyan ngang nasa tuktok ng standing ang Cool Smashers, dominating with 3 wins. Hanga pa rin ang mga fans dahil sa kabila ng pagkawala ng kanilang main setter na si Jia Morado de Guzman ay they still managed to be on top. Subalit kahit na nga patuloy ang pagkapanalo ng Creamline sa kanilang mga laro, ay kapansin-pansin pa rin ang mababang output ni Jema Galanza sa kanilang past games. Makikita kasing mukhang wala pa silang koneksyon ni Kyle Negrito at panay adjustment ang kanyang ginagawa sa tuwing babatuhan siya ng sets ni Kyle. Malamang ay talagang sanay si Jema sa mga low fast sets ng kanyang ate Jia. Nagtala nga si Jema Galanza ng 11 points kontra Choco Mucho at mayroong 15 excellent digs. Samantala, kontra Cignal naman ay nakapagtala si Jema ng 4 points lamang. Kontra Gerflor naman ay nakapagtala siya ng 7 points. Talagang kung kapansin-pansin ang mahirap na pagpalo ni Jema sa mga bato ng sets ni Kyle. Kung ikukumpara kasi sa output ni Jema noong nakaraang conference ay malaki ang pagkakaiba. Samantala, busog na busog naman si Michelle Gumabao sa mga sets mula kay Kyle Negrito. Malamang ay dahil na rin siguro dahil sila mismo ang tandem ni Kyle kapag nagdo-double sub ang team noong panahon na nandyan pa si Jia Morado. Kitang-kita naman na talagang puntos kung puntos kapag si Gumabao na ang papalo. Ayon sa mga fans, ay malamang ay mataas ang tsansa na mapasali sa candidate bilang conference MVP si Michelle Gumabao. Samantala, Tots Carlos, bumaba na rin ang percentage sa game. Kagaya rin nga ni Jema Galanza ay tila nagsistruggle si Tots ngayong conference. Mababa rin ang kanyang nagiging output at hindi rin suwak ang mga sets sa kanya ni Kyle Negrito. Knowing Tots Carlos na mapa-opposite or mapa-open ay nagdi-deliver siya noon at talagang thankful at grateful siya kay Jia Morado de Guzman dahil nailalabas talaga nito ang kanyang laro. Kaya hindi lang siguro tayo ang nakakamiss sa Tots Jia connection, kahit mismo siya. Hoping pa rin ang mga fans na magtuloy-tuloy ang panalo ng Creamline at sana talaga ay makapag-adjust na ang bawat isa, knowing na baka hindi natin alam kung kailan pa talaga babalik ang kanilang super setter na si Gia Amazing Jia Morado de Guzman. Anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.